Maayong adlaw diay sa atong tanan, no. So mao to unang adlaw sa amo ang trabaho karon sa 2024. So mao to, trabaho ta kay syempre na may na lang natay pampalit og bugas og bulad og unsa pa nga pangailangan sa balay. So mao to, bahalag tugnaw, basta sige trabaho ta kay syempre ngita man tag piso, ngita tag lapad ba. Kay after 9 days di ay mao diay ni among naabtan, no, parte na diay baga diri sa amo ang trabahoanan oy. Mao to, napasindi tag kuan stove oy kay palaban tag init sa awas kay parte gyud tugnaw oy. So mao to, nagdala mo kauban oh, nami pagkaon oh, di ba? Lami kay na, guys. So mao to amo ang trabahoan diay kay parte man diay Bagaan na sa ice oy.
Diha. Diha nag-ice.
Ito mo kung kauban o parte ng enjoy nila kuan ay skit skit sa ilahang mga trabaho sa Manila oh, naunsa naman taon na sila oy. <laughs> So mao to, naghimo na pod mi og iskitanan oy. Awa among kauban nga hapon oh. Oh, siya po'y nagpasimono ana oh. Di syempre kami nga mga isip bata oh. Walay laing nabuhat di syempre enjoy na lang ang among trabaho andre kay wa man may buhaton pa. Nagpaabot pa mi sa among trabaho. So mao to, naghimo na lang pod mig kuan oh, padiditanan na pod oh. Parte enjoy oy. Sa mga bata. <laughs>
At ngayon ay pauwi na kami, guys. Subscribe nyo ako ha, subscribe nyo ako. Uwi na kami. Tapos na ang aming isang araw sa umpisa ng 2024. Yeah! Yun, pauwi na kami. Ang ganda ng ano no, na at saka medyo malamig lang siya pero maganda naman. Yanasang! Hey! Mabait tong yung Ojisang namin dito. Hi. Mabait to. Binigyan kami nung Christmas ng ano ng KFC. Tapos nung New Year, binigyan kami ng pizza. O, di ba? Bait nito. Tapos binigyan pa kami ng itlog. Oh. <laughs> Isang kahon, di ba? Kaya love na love namin to. Love na love namin tong tatlo eh. Tong ano namin si Tatay. Kita nyo yun, guys, oh. Naganoma yun eh. Yung nasa bundok ayun. Diyan maganda diyan mag-skate. Mag-skating. Kaso lang medyo mahal siya pero Tanoshi, Omoshiroi. Maganda diyan kaso wala kaming pera na pang ano diyan, pang entrance fee. Kasi wala pa kaming pera eh. I love you, I love you at goodbye. Otsukaresama desu sa lahat ng mga friend ko dyan at saka sa mga nag-subscribe at saka sa mga nakikinig at sa mga tumitingin sa mga vlog-vlog ko. Ay, ano sa otsukaresama desu, matashita. Matashita. Ay.
At saka yun, dumating na nga kami, guys. Ay, ah. Ba, pre, yung ano mo. Ay, yan na sang. Kite. Bye-bye, love you and goodbye. Mama, mama, chup chup.